Kissing scene agad ang unang eksena together ni na Viva Max A-lister Angeli Khang at Ruru Madrid sa Black Rider. Makichika kay Nelson Canlas.
From crossover cameo ni Doc Annalyn played by Jillian Ward, mas paiinitin pa ang kwento ng G M A Prime Series na Black Rider.
Cut! Haba nun ah.
Sa pagpasok ni Viva Max A-lister Angeli Khang, hindi lang daw ang mga manonood ang nasurprise sa pagpasok ng sexy actress, maging ang bida natin, shocked.
Awkward kasi syempre first time namin mag-meet today.
First scene namin ni Ruru, kiss agad. Sabi nga namin, wala man lang bonding, ganyan, ganyan. Sabi namin, eto, eto na yung bonding namin, kiss na. Eto yung bonding natin, kiss na agad. Para sa mga viewers, trabaho lang po. <laughs> Professional.
Pagdating ko sa set, walang signal dahil nasa ano kami, nasa Tanay. Pag-check ko, totoo nga, <laughs> may kissing scene nga. At kanino? Sabi ko, kay Miss Angeli Khang. Um, so, um, medyo nagulat ako na meron agad na ganong eksena.
Pagbibiro pa ni Ruru.
Siyempre, alam naman natin, kailangan ipagpaalam yung mga ganyang bagay. <laughs> Eh dahil wala pong signal, hindi ko po agad nasabi agad. Kami kasi usapan namin, pagdating sa mga ganyang bagay, wala naman kami pigilan. Hindi naman namin pinapakialaman ang trabaho ng isa't isa. Kumbaga, sa amin dalawa ni Bianca, dapat lang maging transparent kami. Pag kami mga ganyang eksena.
Hindi lang sa mga maaaksyong eksena gaganap ang bagong love interest ni Elias played by Ruru, kundi sa mga loving at kilig scenes din. Kabado daw si Angeli dahil hindi raw ito ang kanyang comfort zone.
Medyo culture shock. Nasanay ako masyado sa more on movies. Now that I've done teleserye, ang saya, one big family.
Isa lang si Angeli sa mga karakter na magpapabilis ng pintig ng puso ng mga manonood. Makakasama rin ni Elias sa panibagong digma ang kanyang haharapin, sina Lian Valentin, Luke Conde, B J Forbes, Epy Quizon, Madam Inutz, William Lorenzo, Yul Servo at Matet de Leon. Kasama pa rin ang ilang mga karakter na ating hinangaan tulad nina Yassi Pressman, Herlene Budol, Raymond Bagatsing, Rio Locsin, Jestoni Alarcon at John Lucas. Mas patitindihin pa raw nila ang efforts nila para maging mas kapanapanabik ang action scenes.
Dahil nga action to, uh, na-inspire na rin tayo sa mga naunang action stars na nakita naman natin sa balat, sa itsura nila, kung paano talaga sila nasaktan noon.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.